Thank you.
Pwesto. Pwesto!
Pwesto!
Pwesto.
Mga patay gutom. Pwesto!
Basang bunga nga mo, Donald ah.
Ah, ah.
Pwesto na!
Pwesto na mga ano, hampas lupa.
Hmm? Gerger yan.
Ayan oh.
Ah, gerger.
Dig, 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 ano, digdig.
Hmm, sa... Ya Alem.
Ito.
شنو هذا؟ تم؟
Kaitan.
Kaitan.
Ito ka.
اه لا
Tayo na.
Tara na! Tara!
Apat na piraso lang yung kaitan. Sarap ito. Baka kumain yung mga sa Alex.
Hmm.
Alex kami.
هو pa sa gasolina.
Hindi. Kaya ba?
Ano yun, square?
Ano yun? Sige, gusto ko. Kumain ako kumain.
Alex,
Ubos kami.
Hindi, ubusin nyo. Hindi pa tayo sa Alex.
Ikaw, bayad mo.
Ah, siya ba nagbayad? Okay lang yun. At least naka- nakatulong siya ng mga na.
Magtatampo na naman yan. <laughs> Tandaan niyo, August six ah.
August six.
Pero pag ako,
Tatawagin si Sinabay hindi tinawag eh.
Di tinawag, di tinawag ni Boy eh.
Kaya nagbakasyon pala ito.
Tara na, tara.
Kakain ka ba, pre?
Hindi.
Baba ka na dun.
Tanong tayo, may, baka mamaya may order dito eh. Yung...
Yan mo dyan, tutulog naman yan eh. Dali mo.
Sige na, kumain ka na. Titignan kita.
Thank you ah.
Ah, video kayo, gago. Mais kayo subo nyo, ha.
Brother, في order خيران ready؟
Eh.
خيران ready؟
Yeah.
وين؟
Mogod.
In my pocket.
Malubot.
I'm so sorry.
Check my pocket.
Mogod, mogod, malubot.
I'm so sorry. سوي send message احمد go خيران.
Okay.
Happy birthday.
Happy birthday, Amrit.
Walang soup. Wala soup. Tama si Kuya Ray batiin nyo.
Go.
Hindi, gago. Soup! Soup drinks.
Ay, mukhang malabo magpakain si Ray. Matigas pa sa...
Naaway niyo eh.
Tanga, mahina.
Matigas pa sa asero yun.
Makulit pa sa bele ko yun. Makulit pa sa bele ko yun.
Nakakaltas lang yan.
Wala yan.
Matibay mukha nun.
Tapos na Alex.
Pinagbibigyan na ka ng love letter ni Amo yun.
Tapos na Alex.
Bunga nga lang kasi yung problema kay Ray.
Sabi ko, sabi ko kaya mo, bigyan mo ng second chance
Parang babae eh.
Ah, wait!
ha.
Amat!
اه
Kawawa naman.
يا مجنون يا مجنون.
No.
Ako kumain ni Paul?
Hindi, wala ka na.
Ano yung ginagawa ko?
Tira.
Mga video pala.
Yame!
Hindi ko ba nakain ito?
Nakain?
Ano nakain ito?
بعدين ما في بعدين.
Ito lang pwede natin kainin dito eh.
يلا good night.
Night good. Cinnamon, when?
داخل سي... داخل ترولي.
Oo.
Kano pa rin?
Hmm?
Gani.
Hmm.
Gani.
Ano?
Yan dan.
Not Sorry, sir. Namiss mo? Hmm. Miss mo biryani?
Tagalog na rin Batangas nito. Pero wala may bininda.
Sa Pinas, uso na rin to, ano?
<clears throat> Hmm, kaso iba lasa dun. Matamis. Nakatry ako na ito sa Quezon City, matamis.
Hindi pa din dito.
Unang dating ko dati sa airport sa Bahrain, eh, libre yung pagkain natin.
Mm.
Hindi ko ma-attempt kainin yung mga biryani.
Mm.
Gawa napasama kami sa business class ba? Kaya,
Sana all. Talaga?
napasama lang kami doon. Well, pero hindi talaga kami.
Sana all napasama.
Saan di ganun?
Pagbaba namin sa Bahrain, libre lahat, ha?
Mm.
Kaso hindi ko naman maano, makain. Kaya first time ko nga.
Ang gulo na.
Nag-adjust pa yung pangamoy ko. Sayang.
Right.
Tapos,
Ano po si Papa?
Ano?
Dami ng sili, ano?
Ganda ng tubig na. <laughs> Saan nakakabili ng ganyang tumbler?
Diyan, doon lang.
Ah, maganda. Mabilis lumamig.
Ano yan?
Vintage. Ayos ba?
Ah, maganda.
Hmm? Ano na?
Oh. Minsan lang to.
Kamatis, adobong manok.
Hmm. Oh.
Tapos lagaan ng itlog dito.
Hmm. Tinapat niyo talagang day off ni Arnie.
Ayaw nga pala, no?
Ha?